Would you believe me? Would you listen if I told you that there is a love that makes a way and never holds you back? So won't you break free? Won't you break free? Get up and dance in His love. Won't you break free? Won't you break free? Get up and dance in His love. Who would have thought that God would give His one and only Son? Taking a stand upon the cross to show His perfect love. So won't you break free? Won't you break free? Get up and dance in His love. So won't you break free? Won't you break free? Get up and dance in His love. His love never ending. There's no escaping the truth. There's no mistaking it's you. And God forever will get up and dance, get up and dance and praise you. There's no escaping your life. There's no mistaking your life. Across the world we will get up and dance, get up and dance and praise you. Now is the time to take this freedom that has come our way. Offer our lives to see the glory of His name. So won't you break free, won't you break free? Get up and dance in His love. So won't you break free, won't you break free? Get up and dance in His love. His love never ending. There's no escaping the truth. There's no mistaking it's you. And God forever will get up and dance, get up and dance and praise you. There's no escaping your life. There's no mistaking your life. Across the world we will get up and dance, get up and dance and praise you. Never.
Now we will dance. So won't you break free, won't you break free, get up and dance. So won't you break free? So won't you break free, won't you break free, get up and dance. So won't you break free? So won't you break free, won't you break free, get up and dance. So won't you break free? So won't you break free, won't you break free, get up and dance in His love, love never ending. There's no escaping the truth, no mistaking it's you. God forever will get up and dance, get up and dance and praise you. There's no escaping your life, no mistaking your life. Across the world we will get up and dance, get up and dance and praise you.
Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kapamuso, at welcome po muli sa ating prayer meeting na ginaganap po sa iba't ibang lugar dito sa Bayan ng Angono, sa ating lugar ng ating mga ka-churchmate at maging sa online. Salamat sa Panginoon dahil muli tayo nagkasama-sama para manalangin at muling makinig ng kanyang salita. Noong nakaraang linggo, June 12, ay inalala ng buong bansa ang ika-126 na anibersaryo ng pagsasarili o independyente ng ating bansa or mas kilala sa tawag na National Independence Day, kung saan ang ating bansa ay nagkaroon ng kasarinlan at kalayaan. At ang patunay nito, iwinagayway ni Emilio Aguinaldo ang bandera ng Pilipinas sa kanyang lugar doon sa Kawit, Cavite noong June 12, 1898. At dahil napag-uusapan din naman ng kalayaan, ang magiging topic natin sa araw na ito ay may pinamagatang Malayang Ikaw. Minsan sa ating buhay, nakukulong talaga tayo ng iba't ibang mga sitwasyon. Pero sa ating main verse po nga sa Galatians 5:1, sabi doon, malaya na tayo dahil pinalaya tayo ni Kristo. Kaya magpakatatag tayo kayo at huwag nang paalipin pang muli. Tayo po muna ay sama-samang manalangin.
O mabuting Diyos, maraming salamat po muli sa araw pong ito, Lord God, na muli po kami makakapakinig, Lord God, ng iyong salita. Panalangin ko po, Lord God, na pangunahan mo po ang iyong lingkod. Ikaw po ang mangusap, ikaw po ang makita. Itago mo po, Lord God, ang lingkod sa iyong biyaya. Maraming maraming salamat po. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung ating babalikan, 4 na taon nang lumilipas, ang buong mundo ay nakaranas ng pandemya dahil sa banta ng COVID-19. Kaya ang national government dito sa ating bansa ay nagpatupad ng isang batas na ang lahat ng mamamayan ay kailangan magstay at home bilang pag-iingat na rin sa kumakalat na sakit noong panahong iyon. At tayong lahat ay nakulong, nawalan tayo pansamantala ng kalayaan. Dalawang bagay na nais kong ibahagi o maaaring naranasan nating lahat noong panahon ng pandemya. Kung bakit tayo nawalan pansamantala ng kalayaan. Dahil nga una, nakulong tayo ng literal sa ating mga tahanan. Umikot ang ating buhay, ilang linggo, ilang buwan, o ilang taon. Nandun lang tayo sa loob ng ating tahanan. Hindi tayo pwedeng lumabas. Dahil nga utos ng gobyerno, at kahit tayo mismo ay natatakot ding lumabas. Dahil nga sa sakit na kumakalat ng panahong yon, mas pipiliin na lang natin sa tahanan na manatili. Ngunit, sa pagdaan din ng ilang buwan, linggo, buwan at taon, ay nakaranas din tayo ng pagiging balisa sa bawat araw na lumilipas. Marahil ang ilan sa atin ay nagkakaroon ng anxiety dahil iniisip nila hanggang kailan ba ito. Maaaring inisip natin ng panahong yun, mga ito isa, dalawang linggo lang, okay na ang lahat. Pero lumagpas pa doon yung ating pag-stay at home. Nagkaroon din ng anxiety una sa pagkain. Ewan ko po kung naranasan po ninyo na pumila sa mga grocery store ng sobrang aga. At pagpasok niyo mismo sa grocery store, wala na tayong mabili. Dahil nga nagkakaubusan ng stock, nagkakaroon ng panic buying. At isa pang dahilan na kaya tayo nag-anxiety sa pagkain, dahil mga panahon din yun, walang pasok ang karamihan ng trabaho sa buong Pilipinas. Kung di man walang pasok, malungkot na katotohanan, nawalan ng trabaho. So isipin po natin saan kukunin yung pambili ng bigas, pambili sa ganyan, pang-araw-araw na pangailangan. Pangalawang bagay pa na nagkaroon tayo ng pagkabalisa ay yung sa ating kalusugan. Hindi ba nga po nung panahon yun, konting ubo lang, COVID agad. Mawalan ka lang ng panlasa, sinipon ka lang ng konti, COVID agad. Nakaka-anxiety. Parang konting kilos mo lang, pag-iisipan ka kaagad na may sakit ka. At yung pangatlo po, syempre yung future. Kung kailan ba talaga matatapos yung pandemyang naranasan natin nung panahon yun. Na marahil sa bawat araw na lumilipas, inisip natin sana i-lift na yung ECQ, lumuwag na ulit, etc.
Etc. So, nung panahon ng pandemya, tayo po ay nakaranas ng pansamantalang pagkakakulong, nawalan tayo ng kalayaan. Ano pa ba ang mga bagay na posibleng magkulong sa atin? Nais ko po magbahagi ng tatlo. Una, hindi magandang karanasan at mga problema. Marami sa atin ang merong hindi magandang karanasan. Mga pagkakamali sa nakaraan, sa nakalipas na panahon. Marahil taon na ang binibilang. Pero tuwing ito'y sumasagi sa ating isip at hinayaan natin na tayo'y kainin ng mga pagkakamaling yon ng nakaraan, tayo posibleng makulong muli sa ganoong sitwasyon. Yung mga tao na biktima ng pang-aabuso, trauma or bullying, kung mapapansin po natin, sila po ay nagiging mailap. Hindi sila introvert, pero pinili nila na hindi makisalamuha sa mga tao kasi nga, meron silang experience na sila ay naabuso, nalabag yung marahil yung kanilang karapatang pantao. At kahit ang mga problema po minsan na ating nararanasan sa buhay. Kapag tayo nagkakasakit at walang at financial na problema. Parang two-hit combo nga po, no? Yung may sakit na nga tayo, tas financially drained pa. So talagang napakasakit po sa ulo kung paano ba lalagpas sa ganoong sitwasyon ng ating buhay. At sa mga ganoong pagkakataon, talagang may hindi po maiiwasan na sa pagtagal, ito'y mauuwi sa mental health problem. Pangalawa, galit at lungkot. Marami sa atin or lahat tayo marahil, kapag tayo ay nagagalit, nag-iiba na ang tingin natin sa paligid. Lahat negatibo na. Hindi na maganda. Lahat masama. Diba? Pag tayo kinakain tayo ng ating emosyon. Actually, hindi lang po galit. Kahit yung kalungkutan. Kapag po tayo ay nakakaranas ng mabigat na problema, mabigat na sitwasyon, at hindi natin to na-handle ng mabuti, kapag tayo ay nalulungkot, dumarating sa punto ng buhay na tayo po ay nawawala na ng gana. Ayaw na nating bumangon, wala na tayong lakas sa bawat araw. Kasi nga parang dumarating sa ating kaisipan na wala nang saysay pa ang mabuhay. Nais ko lang pong ibahagi isang quote na nabasa ko po, no, sa social media. Sabi doon, "If we cannot handle our emotions, our emotions will control us." Kaya dapat po, iingatan po natin yung ating nararamdaman. Dahil minsan po kapag sa sobrang bugso ng ating damdamin, meron tayong nasasabi, meron tayong nagagawa na hindi maganda. At syempre po, pag nagawa na po natin yon or nasabi po natin yon, mahirap na pong maibalik. Kaya pag meron po tayong galit or lungkot na nararamdaman, huwag po tayong magpapakontrol. Kaya dapat mga kapamuso, beware and be aware.
At pangatlo, kasalanan. Paano ba natin masasabi na tayo ay nakukulong na sa kasalanan? Kapag po tayo ay nagiging manhid na. Sa term nga ng mga Gen Z ngayon ang tawag nila doon ay nonchalant. No? Wala nang pakiramdam, manhid na, kinakalyo na, hindi na nakokonsensya kapag nakaagawa ng kasalanan. Kung ating pong pagsasama-samahin yung tatlong nabanggit, hindi magandang karanasan, problema, galit, lungkot, at yung kasalanan. At kapag hindi po yun na-address agad ng tama, it may lead to depression. At batid naman po natin na depression is not a joke. Maaaring kayo na nanonood ngayon ng video ito ay nakaranas ng depression. Napakahirap. Di ba? Parang wala ka ng pangarap, wala ka ng sense of life. Dahil sa sobrang depressed natin. Kung kanina mga problema ang ating pinag-uusapan, pag-uusapan naman natin ang solusyon. So paano ba maranasan o mararanasan ang lumaya sa mga bagay na nabanggit natin kanina? Una, tanggapin at alalahanin palagi ang sakripisyo ng ating Panginoong Hesus. Sabi sa Galatians, sa unang bahagi ng Galatians 5:1, sabi doon, malaya na tayo dahil pinalaya tayo ni Kristo. Mga kapamuso, mga nanonood po ng video ito, salita na po ng Diyos na nagsabi, tayo po ay pinalaya na ng ating Panginoong Hesus. At yun po sa pamamagitan ng kanyang dakilang sakripisyo sa krus ng Kalbaryo. Sabi pa nga po sa Biblia, siya po ay nagmistulang kasalanan sa harap ng Diyos Ama dahil sa atin at para sa atin. Sa ating buhay, sa ating takbuhin bilang Kristiyano, opo, tayo po ay babagsak pa rin, magkakasala pa rin. At kung sakaling dumating po yung ganung pagkakataon, tayo po ay bumalik agad sa kanyang presensya. Tayo po ay magpalinis at humingi ng kapatawaran. Basta, paalala din po ng Romans 6, dapat hindi po tayo namumuhay sa kasalanan. Huwag po natin abusuhin yung biyaya ng Diyos na ibinibigay niya sa atin. Pangalawa, magpatawad. May quotation po. To forgive is to set a PRISONER FREE and discover that the PRISONER WAS YOU. Di ba po minsan kapag po tayo ay hindi nagpapatawad, galit na galit tayo. Kumukulo agad yung dugo natin. Siguro pag nakikita pa lang natin yung anino, naririnig pa lang natin yung boses. At sa paglipas ng panahon ng ating hindi pagpapatawad, tayo po ay napapagod din. Di ba po?
Tayo po, sa bandang huli, tayo pala ang nagiging prison. Tayo pala yung pinakabihag ng ating hindi pagpapatawad. Ang pagpapatawad po ay pagpapalaya. Pagpapalaya po natin sa mga tao na nakasakit sa atin, sa mga tao na agawa ng hindi maganda. At ang pagpapatawad po sa iba ay pagpapatawad din po at pagpapalaya din po sa ating mga sarili. Kung paano pinatawad tayo ng Diyos, patawarin din po natin ang ating mga sarili. Magagawa natin na magpapatawad, bagamat mahirap po yun, pero magagawa po natin yun dahil tayo'y patuloy niyang pinapatawad. Sabi po sa Ephesians 4:31 and 32, bagamat ang babasahin po muna natin yung verse 32, sabi, sa halip maging mabait kayo at maawain, magpatawad kayo sa isa't isa tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo. At dahil tayo po at dahil naranasan po natin yung kapatawaran nagmumula sa Diyos, kaya po natin magpatawad ng ibang tao. At kasabay po doon, sabi sa verse 31, alisin na ninyo ang lahat ng sama ng loob, poot at galit. Huwag na kayo mambubulyaw, manlalait at mananakit ng damdamin ng ating kapwa. Kasama sa pagpapatawad po natin sa mga nakasakit sa atin ay unti-unting makalimutan yung kanilang ginawa, yung ating hindi magandang karanasan sa kanila. Sabi nga, let it go by His help and grace so we can have peace. At yamang naranasan na po natin ang kalayaan na nagmumula sa ating Panginoong Hesus at tayo kanyang tinulungan na magpatawad din ng iba. Pangatlo, dapat po tayo magpatuloy ng may katatagan. Sa huling bahagi po ng Galatians 5:1, sabi doon, kaya magpakatatag kayo at huwag nang papaalipin pang muli. Huwag po ating hahayaan na agawin ng kalaban yung kalayaan na ating natamasa at patuloy na tinatamasa sa piling ng ating Panginoong Hesus. Tulad ng kasalanan, ang problema ay nandyan, mararanasan natin muli. Marahil ibabalik lagi ng kalaban yung mga pagkakamali natin noon. Ipapaalala niya muli kung mga ginawa natin na hindi maganda. Sabi nga, tinatawag tayo ng kalaban sa ating mga kasalanan. Pero ang Diyos, tinatawag tayo sa ating pangalan. Kaya mga kapamuso, patuloy tayong maging matatag sa takbuhin sa buhay na ito. Huling paalala po sa John 16 verse 33, bagamat ang konteksto po about tribulation, nais ko lang pong ibahagi yung sinabi doon na, sinabi ko ito sa inyo upang sa inyong pakikipag-isa sa akin, sa ating Panginoong Hesus, ay magkaroon kayo ng kapayapaan.
Kung sakali man dumating ang mga problema at pagsubok sa ating buhay, i-allow muli ng Lord na masubok ang ating faith. Tandaan pa natin huling bahagi ng John 16:33, napagtagumpayan ko na ang sanlibutan. We are conqueror or more than conqueror through our Jesus Christ. Ang Panginoong Diyos na ating pinapanaligan at pinanampalataya ay nagtagumpay. Nagtagumpay na. Kaya malabong hindi tayo magtagumpay. Magtatagumpay tayo ayon sa kanyang biyaya. Kaya mga kapamuso, tayo ay patuloy na magtatagumpay sa iba't ibang hamon ng ating buhay sa tulong ng pangalan ng ating Panginoong Hesus. Malayang ikaw, malaya ka, malaya tayo, malaya tayong lahat sa biyaya ng ating Panginoong Diyos. Manalangin po tayo. Mabuting Panginoon, maraming salamat po sa iyong paalala sa amin na opo, lahat kami nakaranas ng kalungkutan, ng galit, naging alipin din po, Lord God, ng kasalanan. Pero dahil ikaw ay mabiyaya at ikaw ay makapangyarihang Diyos sa aming buhay, kami po ay iyong pinalaya at patuloy pong pinapalaya, Panginoon, sa mga bagay na minsan pa rin nagkukulong, Lord God, sa amin. Salamat, Panginoon, sa kalakasan. Salamat po, Lord of Chances. Salamat po sa pagkakataon na binibigay niyo po sa amin para kami makabawi sa iyong kabutihan sa aming mga buhay. O Panginoong Hesus, taglay namin, angkinin namin lagi ang kalayaan na nagmumula sa iyo. Malaya kaming sumamba, malaya kaming magpuri, malaya kaming maglingkod para po sa iyong karangalan. Purihin ka sa pangalan po ni Jesus. Amen.